Ten kita. Saan ang una?
Saboy?
Ha?
Meron ba tayong lemon? Capsicum ba?
Meron.
This one?
Capsicum.
Mushroom crispy chicken chicken. I'm not sure kung meron ka.
Binalik niya po. Isang piraso.
Meron nga tayong ganyan dun, no?
Mapait yan eh. Magro-roast ka ba ngayon?
Hindi, may kanin eh. Saing ka eh.
Oh, okay.
Tingin ko ng ganito.
Tawag dyan?
Parsnip?
Parsnip.
Naturally warm. How about this? This one is...
Puting carrots ba yan?
No? Ano
Healthy living si Neo ba A J?
Yan. Sketch. Stock. Stock na food.
Sana may atay. Mahal naman. Pork. Pero walang atay.
Wow.
Sabi mo kung ano kinukuha mo.
Ah, this one. Ano, salami. And ah, meron ba yung ano dyan? Atay ng manok?
Wala eh.
Ayun, no? Gusto ba?
Hmm. Ayoko na yan. Ah, sige. Kuha ka. Adobo?
Ano yung ginagawa natin natin?
Adobo.
Yung ano, ano kaya?
Pwede din. Padami kain yan.
And, uh, uh, uy!
Primitivo. Oh, si Mama pre primitim.
Primitive. Hindi, lolo ko yun.
Ah, lolo mo ba?
Si lolo yun. Tatay ni Mami. Primitive.
Si Mama? Ma, Primitima.
Primitiva.
Oh, I see. Tinagalog lang? Ay. Oh, slow cook. Mga roast. Six pounds and fifty p. Ito oh. Sa Christmas, hindi na natin kailangan mag-ano, timpla. Sa Christmas, hindi na natin kailangan mag-ano. Ah, ano to? Ha, ha, hot honey. Oh, yan lang para hindi masyadong ano, sweet barbecue. Mm. Sana wag maubos. Malayo pa naman ang Christmas.
Festive ito.
What else? Ang dami namin na grocery ah.
Wala tayong ano, no?
Fish.
No fish. Ano?
Mm.
No fish?
three for ten daw.
Hmm?
three for ten.
Where?
Ay ano, nakalagay. <laughs> three for ten.
Oh, that one. How about this? Ito.
Same lang yung lahat na nandito, three for ten.
Hmm. Hmm. Hindi, pasta na lang tayo.
Pasta. Ang lamig. Ang lamig naman sa loob ng Morrison.
Hmm, tayo na.
Ito, oh, mga gamon. Gamon ba to? Whole gamon.
Ah, pwede na. Sige, mag-roast tayo.
Roast tayo today.
Bukas.
Bukas, pag-uwi. Friday bukas eh.
Oh, bakit? Ah, what's one meron?
Wala. Less meat pag Friday.
Yan oh. Small.
Ito lang oh. Pwede na to. Camembert.
Yan oh. Tapos,
Mas maganda na to. Dose pala to. Ito na, bukas. Para yung mga ano ko, roast.
okay.
Which one is better?
Ito kasi may ano na. May timpla na ba yan?
Um, um, pareho naman sila. Uh, smoke lang sila. Smoke. This one is five. This one na lang five.
Ito, sweet.
Same lang siya. Salty. Ah, ito lang. Iba lang kulay kasi hindi siya smoke. Ito, smoke. Ito na lang.
Smoke after what? <laughs> Joke. <laughs>
Oh.
Smoke after eat. Sarap talaga mag-smoke after eat. Ang dami natin na grocery ah.
Cheese, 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 cheese.
Cheese. We love cheese. One pound and twenty-five p. Kaya natin kung magkano yan. Dami natin na grocery. Tinapay. Let's go.
Hindi. And then gata for today.
And then that's it.
Gata and then and then um bread. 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 Bread muna, then yung gata.
Eight minutes.
Bread. Ooh, ceramic.
Ceramic ano. Uy, mince pie oh. Para kay Santa sa Christmas. Huwag mo kakalimutan yan.
Walang mali.
Ito, tinapay.
Saan na yung maliliit o ito na lang?
Ito ang... Yan na lang, okay na yan.
Yan. Hmm. What's the date today? Oh, good. This one's good. Uy, basa.
Three. Five. Five ngayon. Umulan ay.
Basa. Ay, basa.
Umulan. Yung sa ibabaw na lang.
Eleven. Kailangan twelve din.
Mga halongkat. Ganyan din ba kayo mag-grocery? <laughs>
Pinakadulo. Para ano. Mas, mas malayo yung expiration.
Uy, Ferrero.
Where is the gata? Where is the gata? Sa World Food.
Quick. Quick grocery.
Ay, kami yan.
Coconut milk. Ay, ninety. Ah, ninety p. Mm. Mm, ayan na. Tapos na agad.
Ah, baba tayo ng yung
Magbayad na tayo. Kuha ka na isang lace.
where?
Magkano yan? Ay, dos. Wag na, wag na.
Two
Wag na, wag na.
two thirty para sa asin at betchin.
Para sa asin at betchin. Soup.
Ano pa dun?
Ano pa doon?
Chicken mushroom.
Oh, let's go, let's go. Saan ka? Self, ano?
Self self-proclaim.
Self-service. Ayan. Where, where are you? Here.
What is it? Here, here.
Ay. Saan tayo sa dulo?
Sa kabila. Kabila tayo.
Namili pa. C C T V news. Oh my God. Kita ako sa C C T V.
Last one. twenty p. Ay, twenty p. <laughs> twenty pounds. Oh, meron pa pala isa. Capsicum. twenty-one pounds and Seiko wallet. Ang wallet na mas swerte. Right. Mm, thank you for watching.